Ayan, nandito tayo ngayon. Palabas po ako dito sa dam. Ayan, medyo madilim-dilim ang ano dito sa tulay. Ayan, oh. May pritong manok. May ihaw-ihaw dito. Hanap tayo ng ihaw. Oh.
Ate Judy.
Hoy. Ano ba ang ano? Magkano dito, kuya? 15. Sa dugo, ano? Lima. Ayan. Dami ihaw-ihaw dito. Ayan. Ayan.
Kaya magkano nga dito? Parehas lang po.
Diyan ka na sa laman, 15 din.
Hindi.
Tayo ngayon sa dam, ayan. Sa ihaw-ihaw ni Kuya.
Makulit.
Ay, makulit.
Bless ka na lang, Ate Judy.
Oh, mamamasko ka na daw. <laughs> Mamamasko ka na sa akin, ha? Ah, sagot. Opo. <laughs> Sige, sige, mamasko ka sa akin. Dito ngayon tayo sa dam, sa may ihaw-ihaw. Ayan, kita niyo po yan. Ihaw-ihaw ni Kuya. Kuya, bayad.
Ilan ba?
Ayan lang, dalawa.
Ito?
Oo.
Ito? Dalawa?
Dalawa lang.
Ayan na, hanggang dito na lang ang ating videos for today. Bye-bye na po.